Nakapagbigay ako ng presentasyon sa United Nations sa pamamagitan ng isang imbitasyon sa International Day of Tolerance para talakayin ang kahalagahan ng mga karapatang pantao. Sa pamamagitan nito, naging malinaw na ang mga aktibidad ng Church of God ay may positibong epekto sa pagkakaisa at kinabukasan ng mundo.
Ang pinaka di malilimutan para sa akin ay ang konsyerto ng A S E S na isinagawa namin sa New York City at isinagawa namin iyon bilang pagsuporta sa aming kampanya na Reduce Crime Together.
Talagang kahanga-hanga ito para sa lahat ng kilalang tao na dumalo. Nang nakita ko na dumating silang lahat para suportahan kami, tunay itong nag-udyok sa akin na gampanan ang aking responsibilidad bilang isang kabataan.
Ang maliit na aksyon ay maaaring maging binhi na itinanim sa isang tao. At balang araw, pasisiglahin din ng taong iyon ang araw ng iba. Tinatawag ito ng mga tao na ripple effect. Nais ko itong tawagin na mga halimuyak ni Kristo.
Inimbitahan ng presidente ng Brazil ang A S E S sa Palasyo ng Presidente. Labis siyang naantig sa mga gawaing boluntaryo ng simbahan sa isang daan at pitumpu't limang bansa at pinasigla niya kami, ang mga estudyante sa unibersidad na mga miyembro ng A S E S. Kinilala niya na nag-ambag tayo sa kapayapaan at kasiyahan ng sangkatauhan. Kaya naramdaman ko na napakamakabuluhan ng aming mga aktibidad.
Ang mga makataong pagsisikap ng Church of God para sa kasiyahan at kapakanan ng lahat ng tao sa buong mundo ay kinilala ng maraming pamahalaan at nakatanggap ng libo-libong parangal. Ang Church of God ay magiging isang palatandaan tungo sa isang mas magandang mundo dahil ang mabubuting gawa ng mga miyembro ay kumukuha ng suporta mula sa maraming pamahalaan at mga organisasyon, pati na rin ang pakikilahok ng mga kapwa.
Michael King at Paul Kim, binabati kayo sa pagtanggap ng parangal para sa U K Zion.
Ang Queen's Award ay ang pinakaprestihiyosong parangal na kinikilala sa limampu't tatlong estado ng Commonwealth at ng United Kingdom. Binisita nila ang mga lugar kung saan nagsagawa ng boluntaryong gawain ng simbahan at nakipag-ugnayan sila sa mga benepisyaryo upang kumpirmahin ang pagkatotoo at sinseridad ng mga aktibidad. Pagkatapos ng maraming taon na masusing pagsusuri na dumaraan sa maraming hakbang, ang parangal ay napagpapasyahan pagkatapos ibigay ng reyna ang kanyang formal na pag-aproba.
Labis akong nalulugod na ibigay ang medalya ng pambatasang gantimpala para sa inyong gawain na karapat-dapat sa paghanga mula sa bayan ng Brazil. Upang tanggapin ang medalya para sa World Mission Society Church of God, General Pastor Kim Joo-Cheol.
Ang prestihiyosong parangal na ito, na tinatag noong nineteen eighty-three, ay ibinibigay sa isang individual, grupo, o organisasyon na nakagawa ng bagay na karapat-dapat sa papuri mula sa gobyerno at bayan ng Brazil.
Ang parangal na Gawad Kalasag ay ang pangunahing taunang parangal ng bansa para sa paghahanap ng isang huwarang grupo na nagbibigay ng namumukod tanging kontribusyon pagdating sa pagbawas sa panganib na dulot sa kalamidad at pagdating sa makataong pagtulong. Ang gantimpala para sa pinakamahusay na civil society organization ay binigay sa ating simbahan, ang Church of God.
Sa ngalan ng mga mamamayan ng Atlanta, nais talaga naming sabihin kung gaano namin kayo pinahahalagahan para sa ginagawa nyo, hindi lang dito sa lungsod, kundi pati sa buong mundo.
Binasag namin ang dating paniniwala na ang mga organisasyong pampulitika at panrelihiyon ay hindi maaaring tumanggap ng proklamasyon mula sa lungsod. Ang proklamasyon ay nilagdaan ng labinlimang konsehal ng lungsod. Ano ang kahalagahan ng kanilang paglagda sa proklamasyong ito? Nangangahulugan ito ng natanggap natin ang kanilang paggalang, karangalan at pakikipagtulungan sa mga kaganapan sa hinaharap. Nangangahulugan din ito na hindi lang sila sumasang-ayon sa aming mga aktibidad kundi na handa rin silang lumahok sa mga ito.
Naantig ang iba't ibang mga opisyal ng lungsod at ng lehislatura sa katotohanan na ang mga tuloy-tuloy na aktibidad na boluntaryong serbisyo ng Church of God ay naglinang ng pakiramdam ng pagiging komunidad at pagkakasama sa kanilang tirahan. Dahil sa malaking epektong ito, ipinahayag ang araw ng Church of God sa maraming rehiyon sa bansa.
Ang President's Lifetime Volunteer Service Award ay sumasalamin sa ating pagsusumikap kasama ating mga kapwa para magdala ng mga positibong pagbabago sa ating mga lipunan. Ipinagmamalaki ko ang pagiging miyembro ng simbahang ito na kinilala pa ng Presidente ng ating bansa.
Recognized by the
Ang Church of God sa Peru ay nanalo ng maraming parangal para sa pagtulong sa maraming taong nagdurusa dahil sa mga natural na sakuna at mga aksidente. Maging ang unang ginang ay nakibahagi sa blood drive na pinangunahan ng simbahan. Ang Church of God ay kilalang kilala sa diwa nito ng pagboboluntaryo.
Inilalaan ng mga miyembro ng Church of God ang kanilang mga sarili sa paglilingkod sa iba dahil sa kanilang mga paniniwala. Kaya hindi sila kailanman napapagod na magbahagi ng pag-ibig sa kanilang mga kapwa.
Ano ang nagbibigay ng inspirasyon sa mga miyembro ng Church of God na ipagpatuloy ang kanilang boluntaryong gawain? Marami ang nagtatanong. Ang sagot ay nasa mga katuruan ng Diyos.